Ayan, magandang hapon, mapagpalang araw sa ating lahat. This is Mama Rose Channel. Welcome to my channel. Ayan, channel, channel. Guys, meron tayong letter sender dito. Ay, bibigyan na po natin to ng isang maiksing, isang maiksing words of wisdom galing sa akin. At sana magkaroon din kayo ng participation dyan sa comment section. Ito po ay isang letter sender galing po O F W from Qatar with na, na lumipat na po siya ng Bahrain. Um, ito yung pinadala niya sa akin. Sabi niya, Mama Rose, para sa awareness, gusto kong ibahagi ang mga karanasan naming O F W. Ayan. At gusto niya i-publish para marami, para sa awareness at marami ang maka, makarinig at makapanood. Sana po umabot ito ng umabot ito sa mga ano sa, sa mga pamilya ng O F W na dapat eh alam nyo po ang mga karanasan ng inyong mga mahal sa buhay bilang isang O F W, lalo-lalo na ang mga housemaid, yung mga nagtatrabaho sa loob ng bahay. Ito po yung katanungan niya. Ano ang nararamdaman nyo bilang isang O F W at ano ang mga karanasan mo bilang isa, sinasabi na ang O F W ay isang bayani? Sabi niya, totoo kasi na ang O F W ay isang bayani. Ayan. Daig pa namin ang sundalo. Dito, dito namin mararanasan ang sobrang, ang sobrang hirap. Yung iba, minsan di talaga sila kumakain. Ang tulog yung minsan, dalawang oras lang. Di ka pa pwede umupo man lang. Dire-diretso ang trabaho. Mumurahin ka kung ano-anong pang-iinsulto ang sasabihin sa'yo. Kahit sumuka ka na ng dugo, kahit di ka na makabangon, need nyo naman tumayo at magtrabaho. Yung iba nga. Yung iba nga, walang day off. Kaya sa loob ng three years, dyan ka lang sa loob ng bahay. Trabaho ka lang. Pagdating ng sahod, mainit pa ang ulo ng mga amo. Dahilan nila yun para di ka makapagsabi na sahod na, sahod mo na. Bawal ka maging masaya. Sila lang ang may karapatan. Sinasabi ko ito base sa karanasan ko at ng mga kasama ko at naranasan din yon at naranasan ko din nung nasa Qatar ako. Yan ang di alam ng pamilya sa Pinas. Ang akala nila Ang sarap ng buhay namin dito sa abroad. Mayroon kahit anong gawin ng amo, anak ng amo, apo ng amo, wala kang magagawa. Yan ang buhay O F W. Idagdag yu pa, lahat ng klase ng trabaho, dapat alam mo. Kasi ipagagawa nila yan sa'yo. Lahat ng klase ng trabaho sakop ng O F W. Mama Rose, upload yun na rin yan para sa kaalaman ng lahat. Ayan po ay isang, ayan po ay isang sulat na pinadaan sa ating messenger. Yan guys, pinadala sa ating messenger. At gusto niya pong i-share, ibahagi sa ating mga manonood na hindi madali maging isang O F W, lalo na, lalong-lalo na po yung mga nagtatrabaho sa loob ng bahay, nangangamuhan. At ito po ay awareness na din na sana yung mga pamilya ng Pinay or Pinoy, kamag-anak ng mga Pilipin, ng mga pamilya na may nagtatrabaho sa ibang bansa, sana pahalagahan nila ang anumang, ang anumang biyayang pinapadala sa kanila ng kanilang mga anak, ng asawa, ng kamag-anak, ipahalagahan nila at bigyan ng pagpapa, bigyan ng pagpapahalaga ang paggastos. Dapat po isipin natin na hindi pinupulot ang pera sa ibang bansa. Lahat ng, lahat ng klase ng sakit nararamdaman nila. Merong mga sinuswerte, meron din hindi lahat maswerte sa amo, sa kanilang mga amo. So alam natin po yan. Kaya lagi natin ipagdasal ang ating mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibang bansa. Yan guys ay ating, yan guys ay aking opinion na sana lahat ng O F W, ang family dito sa Pinas, ay mahalin at pahalagahan ang bawat sentimo pinapadala ng inyong mga kamag-anak, mahal sa buhay, at hindi po pinupulot ang pera doon sa ibang bansa. Napakahirap mag-alaga ng hindi mo kaano-ano, lalo't nasa malayo kang lugar. Diba? Kung magkasakit ka, wala kang madadaingan, kundi sarili mo lang at ang Panginoon. Ayan guys, ito po ay aking munting, munting share bilang isa, bilang Pilipino na sana dumating ang time na wala nang pupunta ng ibang bansa para mangamuhan. Ayan, di ba? Yan ang hangad natin guys. Ayan, thank you so much. Salamat sa ating letter sender na si Linlin. Ayan, ingat ka palagi dyan. At sana po guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe my channel. Please like and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga uploads. Ayan, salamat po. God bless us all. Have a nice one.